Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang pagninilayan natin ngayon ay mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica, chapter five, verses twenty-three. Naway lubusan kayong pabanalin ng Diyos na siyang nagbibigay ng kapayapaan. At naway panatilihan niyang walang kapintasan ang buo ninyong katauhan, ang espiritu, kaluluwa at katawan hanggang sa pagparito ng ating Panginoong Hesukristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang sulat na ito ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica ay isang blessing, isang pagpapahayag ng pagbabasbas ng kapangyarihan ng Diyos para sa mga tao. Kaya napaka-holistic ng dating nito. At kung ito ay naging paborito ko, dahil ito ang ninanais ng Diyos para sa atin. Ang kabanalan natin ay ang katapatan. Lahat tayo ay naghahangad ng kabanalan. Kundi ang kabanalan ay nagsisimula sa katapatan. At sana'y panatilihin natin ang walang kapintasan na pagkatao. Ibig sabihin nito, awareness, awareness, awareness. Napakahalaga sa buhay ng tao ang Espiritu ng Diyos. Kapag palagi tayong connected sa Espiritu, ay nagiging mabuting tao tayo at nagiging maganda ang ating direksyon. Ako nga, kami mag-asawa, nakaranas ng, ng kahirapan at sa tingin namin ang grasya ng Diyos ay nasa pamamagitan ng ibang tao. Ganyan ang pagpapala at grasya ng Diyos. Hindi nawawala, hindi kumukupas. Kung tayo lang ay palaging malapit sa Kanya, palaging humihingi at nakikipag-usap sa Kanya, lalong-lalo na sa panahon na nagpapasalamat din tayo sa Kanya. Kaya manalangin tayo. Panginoon Diyos, gawaran kami ng kapayapaang pagkahimlay upang palakasin ang aming mga pagod, pagod na katawan. Panibaguhin nawa kaming lagi ng iyong pagsaklolo at panatilihin kaming matatag sa paglilingkod sa iyo at sa kapwa-tao. Hiniling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Gawin po nating laging viral ang salita ng Diyos at ang blessing ng Diyos ay sumaatin nawa. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.